Paano nakilala nina Pedro ang mga kausap ni Jesus sa Transfiguration? Kung titingnan natin sa scriptures, wala naman. Walang makikita kung paano. Baka may mga hawak o dala sina Moises at Elias na magpapakilala sa kanila. Pwede din na habang nag-uusap sila Jesus, Moises at Elias ay nabanggit ni Jesus yung mga pangalan nila at narinig ng mga apostoles. At huli, pwede din na nasa pag-iisip o ang nakakaalam ng pinakakwento ay ang mga ebanghelista o yung mga gospel writers. Kaya nawa itong kapistahan ng pagbabagong anyo ni Jesus, hindi sana tayo mag-focus lang sa ating pagbabagong anyo pisikal, kundi magbagong anyo nawa rin tayo sa ating buhay espiritual at sa papaanong paraan tayo makapagbabagong anyo. Anong sinabi sa mga ebanghelyo, kailangan nating makinig sa ating Panginoon. If you have any other questions, you may send them anonymously by clicking the link on this post. Thank you.